Hello you guys! Magkukwentuhan lang tayo ng samaan ng loob. Grabe, masama ang loob ko ngayon. Gusto ko lang ilabas yung nararamdaman ko ngayon. Minsan naiisip ko sa sarili ko kung tama ba yung naging desisyon ko sa buhay na pasukin ng ganitong trabaho na nagtitrigger lang ng sama ng loob ko sa mga katrabaho ko, sa mga pasyente. Grabe, ganun ka-spoiled ang mga tao dito. Naiinis ako sa pagiging spoiled nila. Grabe. Kasi kung tutuusin ha, kayang-kaya nilang kumilos, kayang-kaya nila na magpalit or magpunas ng sarili nilang katawan, magpalit ng sarili nilang diaper. Pero kami pa yung gagawa nun. Tapos, ito naman mga anak nila na nasa tabi lang nila, ultimo pagkuha ng ice sa kuhaan ng ice, sa amin pa rin iuutos. Kaya namang gawin. Minsan ang dami nilang miyembro ng pamilya doon sa isang kwarto, minsan 10. Diyos ko. Tapos, tatawag pa sa amin para lamang kumuha ng ice. Pwede namang isa sa kanila eh, kumuha ng ice. Diyos ko, doon ako naiinis talaga. Sabi ko sa sarili ko, my God, ano ba naman ang mga nangyayari sa mga taong ito? Tapos ito na nga, yung kayang-kaya kumilos ha, ang lakas ng katawan. Nakakatagilid, basta nakakatagilid, nakakatagilid para kaliwa kanan, tapos nakakabangon din, nakakatayo din. Okay naman yung physical at saka yung kaisipan. Tapos, tatawag pa sa amin para lamang, linisan mo ako ng ano, diaper. Sabi ko, my God, ibang-ibang tao talaga dito kumpara sa Pinas. Kasi sa Pilipinas, I don't think gagawin mo yun sa ospital. Hindi ikaw maglilinis sa kanila pag nasa ospital, kapag na-confine ka sa ospital. Yun. Dito iba. Talagang dito, ang ospital, ewan ko kung siguro policy ng ospital yun na sila yung maglinis sa ospital. Pero parang pagkakaalam ko eh, kung hindi mo lang kaya. Pero yung kaya naman, Diyos ko. Tapos naiinis din ako sa mga tao dito na yung pasyente nga na, ang tawag dito, ginagawang hotel yung ospital. Na yung homeless nga na walang bahay pero mayat maya ang check-in sa ospital, admitting sa ospital, wala namang sakit. Yun, tapos kung makautos pa, kala mo din kung sino. Sabi ko, oh, kapal ang mukha ng pulubi na ito. Samantalang kami naman na nagbabayad ng ano niya, ng pagpasok niya dito sa ospital. Yun ang kinaiinis ko, kaya sa isip ko, my God, parang hindi yata bagay sa akin itong trabaho to. Bagay na pinasok ko itong trabaho ito na nagtitrigger lang sa akin ng sama ng loob talaga. Yun. Yun. Tapos, nagtitrigger din ng sama ng loob ko sa katrabaho ko na nagtitimpi lang ako. Hindi ko akalain na hinayaan ko siya na sigaw-sigawan niya ako kahapon. Pinalampas ko yun ha. Pinalampas ko. Ikalimang beses niya nang ginawa sa akin yan. Lagi niya akong sinisita sa bawat ginagawa ko. Na akala mo nakakatulong siya sa akin.
Pinalampas ko yung una hanggang lima. Ito na nga yung ikalima kahapon. Pero sabi ko, hindi na ito mauulit. Ito na yung katapusan, ito na yung huli na ginagawa niya sa akin na lagi niya akong sinisita. Ang kapal ng mukha niya na sitahin ako sa bawat ginagawa ko, hindi naman niya ako tinutulungan sa mga ginagawa ko. At solo nga kami sa floor na yon, tigisa kami ng group. Group niya ay nandun sa kabila, group ko ay nasa akin sa kabila. So, tig-ano kami kalahati kumbaga ng area. Yung area na yan, solo ko lang mag-isa. So, kahapon, parang napuno na ako sa sobrang sama din ng loob ko. Umiyak ako dahil pakiramdam ko, ako na lang yung nagtatrabaho doon. Kahit yung mga nurses na dapat trabaho din naman nila yun, lalapit pa talaga sa akin para lang sabihin na, yung pasyente kailangan niya magpapalit. Sabi ko, excuse me, trabaho mo din yan, no? Hindi lang akin. Hindi ba dapat dalawa tayo magtutulungan dyan? Dahil yun ang tinuro sa akin, tutulungan mo rin ako or pinakang main pasyente mo yan, hindi akin. Hindi lang akin. Pero hindi na naman ako sumagot. Sabi ko, hayaan ko na lang. Kasi pag sa mga Pilipino, yun nga yung mga katrabaho ko Pilipino, di ba? Sila iba. Pag papalitan na yung pasyente, talaga tatawagin nila ako, sabi niya, te, tulungan mo naman ako, palitan natin yung pasyente. So yun, dalawa kami. Sa ibang mga lahi, hindi ganun. Talaga nainis ako, sabi ko, Lord, kaya ko ba itong trabahong ito? Biruin mo, kaya pala may mga taong hindi tumatagal dito. So, ito na nga, naisip ko tuloy na mag-aaral nga ako, di ba? Meron akong obligation na gagawin, 2 years. So, sabi ko, 2 years ang hihintayin ko. Hindi ako makakaalis sa loob ng 2 years. Kaya pala may mga tao talaga na hindi tumatagal dito, kagaya ng katrabaho ko na almost 2 years na siya. Hindi siya nag-aaral nga kasi nga natatakot siya dun sa obligation service. And eto na nga, or obligation hours. So, ito na nga, dumating nga yung punto na wala pang 2 years, sumuko na siya, hindi na niya kinaya. Paalis na pala siya. So, hindi ko siya masisisi dahil ganun yung nararamdaman ko minsan. Gusto ko nang iwanan tong trabaho to. Gusto ko nang umalis, maghanap ng ibang trabaho. Gusto ko nang humanap ng trabaho na hindi ganito ka-toxic. Kasi itong trabaho ito super toxic. Yun. Mostly mga katrabaho nga. Alam mo, sa totoo lang, hindi mahirap yung trabaho ko eh. Ang mahirap lang is yung pinapahirapan ka ng mga katrabaho mo. Yun ang mahirap. So, yun nga. Nainis ako. Halos mangiyak-ngiyak ako sa sama ng loob. Halos pumatak na lang yung luha ko sa pagpipigil ko talaga. Sabi ko, di bale, konting pasensya pa. Kasi lalabas din talaga yung ano ko eh, yung pinagkakatago-tago kong pagtitimpi. So, ito na nga.
Wala siyang ginawa kundi pakialaman ako. Lagi niya akong pinapakialaman sa pagcha-chart. Bakit daw ako nagcha-chart? Di daw ako dapat nagcha-chart. Eh, yun ang tinuro sa akin. Magcha-chart talaga ako. Tapos ito na naman, sinita na naman ako hapon, di ka dapat nagcha-chart. Ang dapat na nagcha-chart niyan, yung mga nurse, kasi ganyan-ganyan, busy tayo. So what kung busy kami? Busy ako in my own. Sabi, maiiwanan daw kami, mag-left behind daw kami. So what kung mag-left behind kami? Hindi, or ako, hindi naman siya yung mapag-iwanan at ako. Siya, meron kasi siyang area na kanya, meron akong akin. So, problema ko yung area ko, huwag niyang problemahin yung sa akin. So yun, malapit ko na siyang sagutin talaga. So sunod, hindi na talaga ako maaawa sa kanya. So susunod talagang sasagutin ko na siya. Ngayon, pinagbigyan ko siya ng hanggang 5 beses. Maswerte siya pumayag ako na 5 beses na tratuhin niya ako ng ganito. Pero hindi na mauulit. Dapat hanggang 3 lang pero pinalampas ko hanggang 5. Pero ngayon, so sunod, wala na talaga. Pasensyahan kaming dalawa kasi makikita niya kung sino yung talagang kinakalaban niya. Yun, hindi na ako yung makikita niya na bait-bait ko, 'di ba? Mabait ako sa taong mabait sa akin, pero pag ganun ang ugali, sobra na, hindi na ako pumapayag. Yun. So kaya makakatikim siya sa akin sa susunod. Tapos yung kauna-unahan kong dating, ganun din, pinagsabihan din niya ako na bakit daw ako nagla-lunch, hindi daw ako dapat nagla-lunch ng 12 o'clock kasi kanya daw yun. So what? Really? Wala naman nagsabi sa akin na bawal ako mag-lunch ng 12 o'clock. Hindi ko naman alam na oras niya pala yung pagla-lunch. Wow, para siyang kung sino na bawal ako mag-lunch kasi kanya yun. Wala naman nakalagay sa board na, oh, siyang magla-lunch ng ganitong oras. Wala naman. At saka, yun nga, wala siyang karapatan na magsabi sa akin na kung anong oras ako magla-lunch. Yun. So, excuse me, pinalampas ko pa rin yun. Sabi ko, palalampasin ko ulit ito. Marami, marami akong pinalampas sa ginagawa niya sa akin. Na yun nga, napuno na ako. Ito na yung sabi ko sa sarili ko, wala nang kasunod. Pasensyahan kami kung masungitan siya sa akin. Pasensyahan siya sa akin kung siya naman ang makatikim sa akin ng pagsasalita. Kasi dito sa trabaho ito, napansin ko, hindi ka pwedeng maging mabait, lalo na kapag mga katrabaho yung ganun. Yan. Hindi ka pwedeng, ako ang bait-bait ko kasi eh. Pero hindi pa rin ako yung tipo ng tao na makikipag-away dahil lamang sa ganun. Hindi ako makipagsabunutan, hindi ako makikipag-ano. Kumbaga, lalabanan ko siya in a way na yun, sagutin ko siya, babarahin ko ganun. So yun, papatikim ko sa kanya yung ginawa niya sa akin nung nakaraan. Pero siguro sa mabait pa rin na paraan dahil ayoko rin naman magkaroon ng problema sa trabaho. Yun. Or kakausapin ko siya para malaman niya na hindi tama yung ginagawa niya. So yun, para matapos na yung bigat na nararamdaman ko dahil nagsasuffer ako ng matinding anxiety sa trabaho. Halos 3 months na hindi pa rin ako nakaka-adjust, nahihirapan pa rin ako. Yun. Lagi kong sinasabi sa sarili ko na madali yung trabaho pero ang mahirap lang is pinapahirapan ka ng mga katrabaho mo. Yun. Tapos yun nga, yung mga pasyente na naiintindihan ko yung iba na wala nang kakayahan talaga na makagalaw, pero grabe. Alam mo yun, yung anak, kagaya kahapon, yung anak ha, nandun, katabi lang yung anak, doon na natulog sa ospital.
May oxygen na nakasuot dun sa nanay niya. Akalain mo na hindi man lang mailagay yung oxygen sa ilong ng nanay niya. Hindi niya alam yung oxygen na yun, doon na humihinga yung nanay niya. Wala, kami pa rin tatawagin. Natanggal yung oxygen ng nanay ko. Or kami pa talaga yung papasok doon dahil kahit nakita na niya na natanggal, hindi niya talaga ibabalik. Sa isip ko, ano ba naman tong anak niya? Gusto na niya bang mamatay yung nanay niya? At hindi niya man lang mailagay yung oxygen? Grabe. Ang walang isip tong mga taong to. So yun nga, tapos sabi ko, ni paglilinis, di man lang nila malinisan yung sarili nilang nanay. Grabe. Sila naman yung nandito, pwede nilang gawin yun para linisan yung nanay nila. Halimbawa, iabot man lamang ang kailangan ng nanay nila. Hindi man lang magawa at kami pa talaga ang tatawagin. Sabi ko sa isip ko, my God, Lord, pagpasensyahan mo ako. Kung bakit ako nagagalit ng ganito, kung bakit ako sumasama ng loob ng ganito. Kung bakit ito pa yung trabahong pinili ko na magbibigay lang pala sa akin ng sama ng loob. Pero yun nga, tiis na lang, sabi ko, kailangan ko na lang tanggapin yung katotohanan na ganito na talaga yung buhay ko. At wala namang magiging pagbabago. So, tanggapin ko na lang na ganito talaga sila. Dahil ganito yung trabaho ko ngayon. Kahit sumasama yung loob ko. So, yun lang. At least gumaan naman yung pakiramdam ko na na-share ko sa inyo. Na ang hirap magkaroon ng trabahong ganito dito. Yun. Pero sa ibang mga pasyente, wala naman akong problema dun sa ibang mga pasyente. Meron talaga mga pasyente na talagang tinatawag na bedridden na hindi na talaga makagalaw, hindi na makapagsalita. Pero ang talagang hindi ako makaintindi dun sa mga taong halos ready na talaga makalabas ng ospital dahil nga malakas na kaya na nila ang sarili nila. Pero talagang grabe. Pero yun lang. So, bye!